Hello, hello mga uh, uh, KimPau fans dyan at saka mga KimPau um, supporters. Uh, update lang po tayo sa mga KimPau dyan. Uh, si kahapon po ay uh, sila David Licauco at saka si Barbie ay nag-guest sa Showtime. Dahil dito ay nakita, dahil dito nag-guest sila sa Showtime dahil may movie po sila. Ayon sa mga nakakita at sa mga nanonood, sa mga madlang people, ay talaga yung paghalik ni David Licauco kay Kim Chiu. Siguro dahil uh, yun po yung pang-welcome nila. Pang-welcome nila sa isa't isa. Dahil lahat, lahat naman ng mga nag-guest sa Showtime ay may talagang pahalik na ganun, beso-beso ba. Tapos yung titig ni David Licauco kay Kim Chiu parang may sinasabi. Yun kasi yung mga nabanggit na mga nabanggit at uh, napansin ng mga netizen kay David Licauco. Kaya napatanong ng mga netizen yung mga nanonood sa It's Showtime kung nasaan si <laughs> si Paulo Avelino. Kasi si Paulo that time ay siguro may movie din ayon sa mga puting uh, sources natin. Uh, si Paulo ay may movie din at uh, tinitignan lang kasi nila yung schedule ni Paulo kasi yung paminsan-minsan yung schedule kasi ni Paulo is very com- conflict ba sa schedule ng Kim Chiu. May mga time na nakikitaan din sila sa mga restaurant, parang kumbaga mga secret places nila para hindi naman sila nakikita ng publiko. Pero yung kadalasan, uh, parang kadalasan puro sila shooting at saka mga, mga mall show. Kaya hindi mo sila nakikita masyado sa public. May mga time lang na nakikita mo sila sa public pero hindi, hindi every, every week ba, walang ganon. May mga oras lang. Ayon sa mga comment ng mga netizen, ang sabi dito, nasaan na ba si Paulo? Bakit ganon? Hindi natin mahagilap si Paulo. Kim, medyo lumayo ka. Palapit na si Paulo. <laughs> Ang daming sinasabi ng mga netizen na hindi din natin maiintindihan paminsan-minsan. Pero sa aking lagay, eh huwag tayong mag-isip ng mga negatibo kasi si Paulo po ay isang mabait din yan. At saka kung talagang busy siya sa trabaho, busy lang yan. Iniisip din natin ang tambalan ng mga KimPau, ano? Sobrang, sobrang marami sila ding blessings sa ngayon. Parang yung love team din nila sa ngayon is parang KathDen lang. Halos uh, Fully loaded sila this year. Isipin mo yung success ng Linlang. Sobrang ganda ng Linlang. Naumpisahan mo yun from uh, umpisa hanggang natapos. Sobra as in, ang galing-galing nilang umakta dun. Gustong gusto ko yung pag-arte ni Victor dun at saka si Kim Chiu. Ang dami nga nagagalit kay Kim Chiu dahil sa Linlang na yung kwento kasi ng Linlang is talagang related by true story. Maraming nakaka-relate dun eh. Sa, sa totoong buhay, para sa akin na nanonood din, hindi lamang isang content creator. Kasi naumpisahan ko kasi yung Linlang. Base sa akin, sa aking obserbasyon, as in, ni hindi mo nga uh, akalain na kaya pala ni Kim Chiu umakting ng ganun. As in, kasi lahat ng mga acting ni Kim Chiu is kakaiba eh. Mga, uh, mga love team, mga drama. Pero yun, may family, may family affair yun eh. May anak siya. Tapos yung kwento pa, sobra, ang, sobra. Grabe, ma, mapapaihi ka ng di oras sa Linlang na yun. Ima, isa, imagine mo sa, sa gitna ng kwento, parang ayaw mo na matulog at nag-aabang ka na lang kung kailan ipapalabas na naman yung susunod na kwento ng Linlang. Marami din nabibisit kay kay yung partner ni Kim Chiu dun na si M J M. Grabe, as in. Ang mga eksena talagang nakakakilabot. Parang, parang iniisip ko nga eh, parang nabitin, nabitin na okay yung Linlang eh. Tapos ito na naman, ito na naman na, si Victor dun aping-api talaga. Halos lahat ng, uh, parang yung mga karelasyon ni Victor dun eh, talagang dinidir na nilalaglag sa baba para lang si Victor magiging defeated talaga. Sobrang kawawa si Victor dun kung tutuusin mo. Kasi sa, sa tumaba si Victor noong una, tapos boxing-boxing, biglang nakaproblema, pumayat siya. Parang yung problema napunta sa payat. Pero it, it doesn't mean naman na, na yun talaga. Pero parang yun siguro yung role niya dun. Ang bait ni Victor dun, sobrang bait niya kasi kaya pa niyang kaya pa niyang pinatawad yung kanyang kuya J M kahit sa kabila ng ganun nangyari na siya yung ori-, biological son, tapos parang siya yung naapi. Siya pa yung hindi nakapagtapos, samantala yung isa nakapagtapos. Pati yung asawa na agaw <laughs> dahil sa mga ganun. Ang ganda ng kwento nun. Sobra. Dun ako, dun, dun ko na-realize na dun ako napabilib kay Kim Chiu. At saka si si Paulo Avelino. Noon hindi ko mga to inaabangan, sa totoo lang. Hindi ko to inaabangan kasi ang akala ko lang kasi noon is parang puputok yun yung Kim C. Kasi parang sila, kwan lang, parang sila Daniel at Kathryn lang noon na twelve years. Ito kasi yung mga twelve years na matagal ng relasyon eh. Sila Kim C, KathNiel, ganun ba? Nung talagang matagal na sa showbiz. Kaya napapaisip ka ba yung, yung pagbiglang makita mo si Kim ng ganun, ay wow, sabi mo. Isipin mo ah, kabago-bago pa lang sila ni Paulo, ni Paulo Avelino na nag, nag, uh, tambal. Wow, sobrang putok na talaga yung kanilang movie. As in, as in pati mall show, pati caravan nila, halos makikitaan mo lang sila dyan kahit saan-saan man lang. At patagong lugar ba, halos nagpa-viral lahat yung mga napopost nila. Ganun sila ka-blessed this year. At sana naman po ay tuloy-tuloy na to. Kasi syempre, nasaktan na rin si Kim Chiu. At nung naging sila naman ni Xian Lim, eh, nakita naman natin kung gaano ka-private yung relationship nila. Kasi ayaw naman ni Xian Lim na maging public pa. Iba yung taktika ni Xian Lim kumpara kay Paulo Avelino. Kaya talagang pumutok yung kanila. As in na pumutok yung blessing nila sa ngayon. Fully loaded sila sa ngayon. No? Talagang very successful. At ito pa, kasali na rin yung What's Wrong with the Secret Secretary Kim. Mas na naman to. Ito naman yung talagang drama series siya na parang hango sa Korean na movie ba. Parang with similarities lang siya. As in to, nakakakilig. Hindi mo, hindi mo akalain na from Linlang to Secretary Kim, baliktad yung kwento sa Linlang saka Secretary Kim, di magkaiba talaga. As in, kitang-kita mo talaga yung chemistry nila na kahit, kahit sino siguro, kahit panoorin mo sila talagang parang may pag, habang tumatagal yung pagsasama nilang dalawa, parang sa tan-, tambalan, parang magkakamukha na rin sila. Unang bagsak pa lang ni Kim Chiu at saka, saka si Paulo Avelino sa Takilya, pumutok na talaga. As in, ganito siguro pag may nagbre-break up na matagal ang relasyon. Pag may movie, pumuputok talaga kaagad. Pero bakit si, si may blind items ako sa inyo? Bakit si B A Nung C B A ba, ayaw ko na kasi, kasi mahilig kasi siya sa mga demand-demanda ba. Nung may shooting pala siya, hindi pumutok. Yung parang hindi pa siya, parang hindi pa niya in-endorse. Ano kaya? Bakit kaya? Ano kaya nangyari? Ano? It's a big question naman yun sa mga ibang netizens, sa mga sa mga, uh, supporters niya, at saka kagaya ko din na nag-aabang din sa kanya kung sakali man lang na magsabi din siya or magsalita, eh at least yun, naliwanagan din tayo. Ano? Ayan, and then, uh, that is for today. And isang like and subscribe lang po, uh, okay na ako. Uh, thank you for watching, and then, uh, maraming salamat po sa suporta.